Isa ba kayo sa mga nagbabalak kumuha ng driver's license sa Land Transportation Office o LTO? O kaya ay gusto nyo lang kumuha ng student permit o mag-renew ng lisensya pero hindi nyo alam kung paano umpisahan? Kailangan mo lang mag-register online at mag-create ng account para magkaroon ka ng access sa LTO website. At kapag ka may account ka na, pwede mo nang gawin ang lahat ng mga transactions mo sa LTO at para na rin di masayang ang oras mo sa pagpila sa LTO office. Bukod doon, pwede ka pa mag-aral ng lahat ng tungkol sa pagmamaneho at road courtesy sa kanilang free tutorial course. So, kailangan lang natin ang ating cellphone o kaya ay laptop o PC para mag-register online sa website ng LTO. So, paano tayo magre-register sa lto online? Una natin gagawin ay pupunta tayo sa ating web browser, sa ating Google browser. I-type nyo lang ang LTO, kamukha ng nasa screen. At yung unang-una nyo makikita, yung LTMS online portal. Okay, click nyo lang yan. At papasok na kayo sa website ng LTO. Okay, nakikita nyo yung register now. I-click nyo lang yung register now. At pagka-click nyo ng register now, makikita nyo na yung terms of agreement. Marami po yan. So, ang gagawin nyo lang, scroll down nyo lang, pababa, pababa, hanggang sa dulo. Pag nakarating na kayo sa dulo, may makikita na kayong mga information na dapat natin sagutin. So, unang-una ay ang terms of agreement. So, click lang natin yan para ina-accept natin. At pagkatapos yung encoding. Okay, so pwede rin natin siyang i-refresh anytime para mabasa natin kung ano yung nasa ibabaw na tagilid na letter na yan. So, yan ang i-enter natin sa ibaba. Okay, so click nyo lang yung refresh. Kung hindi nyo maintindihan, yan, halimbawa, medyo naintindihan mo na yan. So, i-type natin yung PL5HX. Okay, and then after that, nakikita nyo yung next sa kanan nyo, sa ilalim. I-click nyo lang yung next. And then makikita nyo na yung enroll as individual, enroll as an organization, o kaya ay para sa mga stakeholders. So, hindi natin kailangan yan. Doon lang tayo sa unang-una, yung enroll as individual. Okay. Pagka-click nyo na, makikita nyo sa ibabaw yung existing license. Tatanungin kayo kung meron kayong existing license. So, sasagutin nyo lang yan. Nasa ilalim, ayan. So, sasagutin nyo lang yan whether yes or no. So, meron ba kayong license? Siyempre, wala. Kaya, no, and then click next. Okay, susunod naman ay nationality. Yung kulay blue, nakikita nyo. So, are you a Filipino citizen? So, sasagutin nyo lang yan whether yes or no. Of course, kung Pilipino ka, yes. And then, click natin yung next. Okay, nasa pangatlo na tayo, nasa personal na tayo. Dito, kailangan mo na mag-enter ng name, middle name, saka Last name, okay, birthday, saka mother's maiden name. Yung mga information na yan kailangan para mabigyan kayo ng account. Okay, sa ilalim nakikita nyo yung click next. So, i-click lang natin yung next sa ilalim. And then lastly, makikita nyo yung contacts. Okay, so dito kailangan ng email address at confirmation at saka ang inyong cellphone number. So, ang gagawin nyo, i-enter nyo lang ang inyong contact details and then click create account. So, pagka-click natin yan, sasabihin niya na sa'yo na you are successfully registered. Please click the link sent to your email. Okay, doon sa email na binigay mo kanina, within 24 hours or until, ang date ngayon ay 18, so 19, so until one day to verify your account registration. Otherwise, it will automatically be deleted. So, baliwala po yung ating registration kapag ka hindi natin ito na-confirm ng within the day. And then, pagkatapos niyan, click lang natin yung OK sa ilalim at lalabas na ang inyong LTMS portal. Dito, kailangan nyo nang i-enter ang inyong email o yung kaya LTO client number. Automatic pong ilalabas o ibibigay sa inyo yung inyong LTO client number. At kailangan nyo rin ng password. Okay? So, kikreate ngayon tayo ng ating password using the following guidelines. Remember, number 1, minimum length is 8 characters long. And then number 2, password must contain at least one alphabet character. So meaning alphabet, so ABC yan. So example, sa dulo, lalagyan natin ng A. Okay, number 3, password must contain at least one number. So meron na tayong mga numbers, wala na tayong problema dyan. And number 4, password must contain upper and lower case. So ibig sabihin, capital letter saka small letter. Kaya yung dulo, gagawin natin B. So yan ang example ng kanyang guidelines. Okay? So para mas realistic, so halimbawa Peter ang pangalan natin, so ilalagay natin capital P, meron tayong capital letter, at Peter 1, 2, 3. So na-meet natin yung minimum 8 characters or 8 letters. Meron tayong capital at meron tayong small. Okay, so na-meet natin lahat ng requirements. Yan na ang inyong example na magiging username or password. And then click lang natin yung set password to log in. So after that, magsesend na ng notification si LTO sa atin. So bubuksan natin ang ating email at ito ang laman ng kanyang email.
Dito mapapansin nyo ang registration date. Okay, ngayon yan, today, kaya press na press. So, andyan din yung inyong pangalan, tinakpan ko lang. And then, just one last step to complete your registration. Sabi niya, please click this link, yung kulay blue na yan, okay? So, i-click natin yan. At pagkatapos, pupunta na ngayon tayo sa ating ltms portal, okay? So, dito, bibigyan ka na niya ng username, okay? Yan yung number na binigay sa iyo ng LTO para gamitin mo sa pag-login at yung password na kinreate natin kanina. Tandaan nyo yung pinag-aralan natin na 8 characters, yung password na yon ang i-enter natin dito. So right after that, sasabihin niya na sa iyo, your account has been verified and confirmed. Okay, so kailangan na natin mag-login. And then gawin lang natin, i-save lang natin yung number na yan dahil kakailanganan natin yan in the near future. Okay? Saka yan yung permanent number na binigay sa iyo ni LTO. Okay, and then i-enter lang natin ang password and then sa ilalim makikita nyo na yung sign in sa ating account. Okay, so i-enter na natin ang ating password. And then remember username, pwede rin natin i-click yan. And then click natin yung sign in. Okay, so pag naka-sign in na kayo, eto na, welcome. Eto na yung inyong personal account. So mula dito, makikita nyo lahat ng menu. Meron tayong digital ID, meron tayong licensing, meron tayong vehicles, meron tayong transactions, violations, document, saka profile. Okay, so lahat ng yan, mabubuksan nyo na. So sa ngayon, since na blanco pa, wala pang laman, click natin yung digital ID is unavailable kasi wala pa tayong, hindi pa kumpleto ang ating details. So, okay, nakikita nyo naman sa taas yung e-learning. Yan yung sinasabi ko mula nung umpisa na yung ating pwedeng matutunan. Okay, so makikita niyo CDE Online Validation Exam, Renewal Course, LTO Client ID Tutorial, Driver's Manual. Ang laman nito ay licensing information, getting ready to drive, driving fundamentals, road courtesy. Yan po ay mga tutorial na pwede nyong pag-aralan since na meron na kayong account sa LTO. Okay, so tinry natin ang CDE Online and then use CDE Online Validation Exam for your driver's license renewal application. So kung kayo ay magre-renew ng lisensya, ito yung exam na kukunin nyo, okay? The passing score to create a certificate, kailangan maka 80% kayo or at least 20 correct answers out of 25. Okay? So dapat 20 ang tamang sagot. Ngayon, try naman natin mag-login gamit ang ating number na binigay ng LTO at ang ating password na kinreate kanina. Okay? So, dito, password na lang ang i-enter nyo, yung kinreate nyo kanina. So, enter nyo lang ang inyong password.
At gumagana na yung ating account. Okay? So, from here, pwede nyo na siya magamit anytime. Okay? Log in uli kayo kung sakaling nag-log out automatically. Minsan nangyayari yon, minsan hindi. Okay? So, dito, pwede rin kayo mag-aral ng mga tutorial o preparation bago kayo kumuha ng driver's license o kaya ay student permit. Okay? So, meron din po tayong hotline ng So, meron din po tayong number para sa assistance ng LTO o kaya ay email para kung sakaling may problema kayo ay pwede nyong idulog sa LTO.